Hello guys!
English.
Mag-unboxing po tayo ngayon ng Dyson Airstrait.
Now start unboxing the Airstrait number one.
Ito po yung unang Airstrait po, number one po. Mga nakasealed po yan siya. Makikita nyo naman po yan dyan. Ayan. Tapos, dito po ay may sealed din po.
Seal, sealed.
Ganyan. So, kailangan natin i-open po. Ito po ay requested po sa amin ng aming customer na i-open po namin at i-try po namin kung gumagana po. Yung nakikita nyo ay puro mga box lang po yan. Ganyan lang po yan siya. Puro box po, wala pong kasama yung ating Airstrait sa loob ha. Box lang po yan siya. Saksak natin. At yung pindutan na yan, may orange at saka may black, ay dino-double check din po namin yan ni Mister Dax kung tumataas ba yung black pag pipindutin yung orange. So ayan, tumaas naman po yung black, so okay po siya.
Now Korean, English. Change English. Uh, C F. Automatically stop, not using. Okay, finish.
So ayan po, gumagana po siya. Ito naman po yung pangalawang Airstrait po na dapat namin i-test. Makikita nyo naman po na nakasealed po yan. Kaya bagong-bago po talaga yan at hindi po tayo nandadaya. <laughs> So, dito din po sa bandang ibaba, ayan, sealed po ulit yan, diba? So, pangalawang Airstrait na po ito. Ang ganda talaga ng kulay nitong Airstrait na pink ceramic rose gold. Gustong-gusto ko yung kulay niya. Nakakatuwa masyado. Lalo na pag ano, in person niyo siya nakikita, ang ganda ng kulay. I love it. Kagaya kanina guys, i-check po ulit natin yung mga pindutan na yan kung wala din problema. So ayan, walang problema po. Kaya proceed na po tayo sa next step.
Korean, English.
Second airstrait check, gumagana po siya. Start naman natin ang third na airstrait po, i-unboxing at i-try po. Ayan, mga naka-sealed. Sealed, check ang sealed.
Not checking the whole thing.
Dito din po ay naka-sealed, ayan. Malinaw po yan ha, naka-sealed po yan, walang daya dyan. Kung napapansin nyo po, yung language na Korean and English po, dinidefault na po namin into English po kasi syempre, dito po to sa Korea binili, so naka-Korean po, kaya binabago po namin at ginagawang English. So yung pindutan ay i-check po ulit natin, walang problema po dyan. So next po.
Korean, English.
Third airstrait check, gumagana po at walang problema. So next po tayo sa fourth airstrait. So ayan, ito po yung last airstrait po na i-open namin. Bali nakita nyo po, nakasealed po ulit yan. Kaya buksan natin. Kabilaan yung sealed. Tapos, pag tinanggal nyo yan, meron pa pong another na sealed. Grabe, diba? Pag talagang nakita nyo po ito na mga hindi nakasealed, ibig sabihin binuksan po talaga. Kaya kami, hindi namin sila binubuksan kung walang pahintulot po ng aming mga customer.
I-check po ulit natin ang pindutan. Ayan. Orange and black. Pag pinindot yung orange, tataas yung black. So, okay na yon.
Korean, English.
Fourth airstrait po check. Gumagana po at walang problema. Bali lahat po ng inopen po namin ay maayos at gumagana. Maraming salamat po. P M lang kayo.